Ang pag-unawa sa katotohanan ay nagpapalaya. Ah, Songyang, kailangan mo ng tulong?
Hmm? Ay, hindi na. Kaya ko na to, ha?
Ah, sige.
Sige.
Ako'y puno ng pananampalataya sa salita ng Diyos. At wala rin...
Jihan, gabing-gabi na.
Hmm?
Tapos na dapat ang pagtitipon ni tatay. Ba't di pa siya nakakabalik?
Ah, oo nga. Tingin mo may nangyari kaya? Kumikilos ang C C P at nang-aaresto ng mga mananampalataya. Mukhang kailangan ko siyang hanapin.
Sasamahan kita.
Ah, Tay! Ba't ginabi ka na?
Oo nga.
Ah, nakasalubong ko si Luo Tao nung pauwi ako. Nag-usap kami saglit.
Mm.
Sige, maupo tayo't kumain. Tara.
Oo, sige.
Ah, sandali lang. Alam niyo ba kung ano nangyari?
Ano yun?
Si Luo Tao, pinatalsik siya sa iglesia.
Ano?
Ha?
Pinatalsik siya?
Pinatalsik siya?
Ah, pero lagi siyang naglalakbay para mangaral. Paano pinatalsik siya?
Hmm.
Sabi raw ng leader, tinatanggihan niya ang katotohanan at mayabang daw siya. Ginagawa lang niya ang gusto niya sa tungkulin niya, pinipigilan niya ang iba at ginagambala ang gawain ng iglesia.
Talaga?
Di ko alam kung ganun talaga kaseryosong problema niya.
Oo nga.
Pa, naniniwala ako sa inilarawan ng leader. Noong ginagampanan niya ang gawain ng Ebanghelyo, sobrang yabang niya. At sutil siya sa tungkulin niya. Binanggit ng mga katrabaho niya ang mali niya, pero tinanggihan niya ang mga iyon. Sa ganong mapagmataas na disposisyon, imposibleng makapagbago siya sa loob lang ng dalawang taon. Ginagambala niya siguro ang gawain ng iglesia. Hay, kung di natin hahangarin ang katotohanan, nanganganib tayong matiwalag.
Ha? Hindi ko talaga to maintindihan ang lahat.
Mm.
Isang tunay na mananampalataya si Luo Tao.
Tama.
Nagsikap siya sa buong panahon niya bilang mananampalataya at hindi niya ipinagkanulo ang Panginoon kahit pa nung naaresto siya.
Mm.
Tapos tinanggap niya ang gawain ng makapangyarihang Diyos at iniwan niya ang trabaho at pamilya para gugulin ang sarili niya sa Diyos.
Mm.
Mayabang siya't laging hindi tumatanggap sa katotohanan. Pero sapat na ba yun para patalsikin siya?
Mismo. Sa relihiyosong mundo, magiging tunay na bayani si Luo Tao.
Hmm.
Mayabang lang siya tumatanggi sa katotohanan, pero nagsisikap siya para sa Diyos. Hindi siya masama.
Oo.
Paano nila nagawang patalsikin siya?
Jihan, isang bagay ito na di mo pa nauunawaan.
Ano?
Ang mga dominante at mayayabang na taong gaya niya ay posibleng gumambala sa gawain ng iglesia.
Songyang, hindi natin alam kung ginagambala ba niya ang gawain ng iglesia.
Mm.
Pero hindi siya masamang tao.
Tama. Sigurado yon.
Mm.
Ay, pag-isipan ninyo ito, lahat ba ng Pariseo ay masama?
Oo.
Parang napakadeboto nila, alam nila ang mga kasulatan at nag-eebanghelyo sila kung san-san.
Mm.
Pero paanong nagpasya ang Panginoong Hesus na kundenahin sila bilang mapagpaimbabaw? Dahil inisip lang nila kung paano sila magmumukhang mabuti. Sinunod lang nilang kautusan at ayaw tanggapin ang katotohanan. Maraming katotohanan ang ipinahayag niya, pero hindi sila kailanman nagsiyasat. Sa halip, mariing nilabanan at kinundena nila siya. Umabot pa nga sila sa pakikipagsabuatan sa gobyernong Romano para ipako siya sa krus.
Mm.
Talaga bang masasabi ninyong hindi masasama ang mga Pariseyo?
Masama ang taong kumukontra sa Diyos.
Hmm, tama ka. Ang mga Pariseyo ba nagmukhang gumagawa ng masama? Hindi, ayon sa nakikita ng mga tao.
Mm.
Pero ang pagkontra sa Panginoong Hesus na nagpahayag ng katotohanan at ang gayong pagkamuhi nila para sa Kanya, masama ba yon o hindi? Sagutin ninyo ko, anong kasamaan ang posibleng humigit pa kesa roon?
Ah, i- iyang pagbabahagi mo, tama naman, pero hindi talaga patas na ipantay si Luo Tao sa mga Pariseyo.
Mm. Hmm?
Ayaw tanggapin ng mga Pariseyo ang Panginoong Hesus at nilabanan at kinundina nila siya. Mapagpaimbabaw at masasama sila. Pero iba si Luo Tao. Tinanggap na niya ang makapangyarihang Diyos. Nangaral siya at ginawa ang tungkulin niya. Ha, paano siya magiging masamang tao?
Mismo.
Pasensya na, walang katuturan to.
Walang saysay ito.
Tay, makinig ka.
Nandito na ako.
Hmm.
Oh, Jiming!
Shiming,
Nakauwi ka na.
Tay,
paanong nakauwi ka kahit abala sa iglesia?
may kailangan akong gawin.
Oo nga.
Ah.
Anong pinag-uusapan ninyo?
Ah, kung paano pinatalsik sa iglesia si Luo Tao.
Ano? Nalaman na ninyo ang tungkol doon? Ah, mabuti.
Hmm.
Yan ang gusto kong sabihin sa inyo.
Huh?
Shiming, ano ba talaga ang issue sa kanya?
Ha?
Ba't siya pinatalsik sa iglesia?
Ipaliwanag mo nga.
Pinatalsik siya dahil sa panggagambala niya at sa paggawa niya ng maraming kasamaan.
Panggagambala?
Tama.
Sabihin mo nga, ano ba mismo ang ginawa niya?
Mukha ngang nangangaral siya ng ebanghelyo. Pero ang totoo, mayabang talaga siya. Pinigilan at inapi niya ang ibang tao. Gusto niyang siya ang may huling pasya at sundin siya ng iba. Maraming beses na siyang binalaan ng mga lider.
Hmm.
Pero ayaw niyang tanggapin ang katotohanan. Hinusgahan pa niya ang mga lider. Nanggugulo at bumubuo ng mga grupo. Sinadya niyang iligaw ang mga tao para ipagtanggol nila siya at ginulong tungkulin ng iba.
Ginawa niya ba lahat ng iyon?
Oo, di siya nagsisi kahit ilang beses siyang pinungusan. Naghihiganti siya sa nagbabahagi ng mga katotohanan para ilantad siya. Nagsisilbi itong paggawa ng kasamaan at paggambala sa gawain ng sambahayan ng Diyos. Kaya siya itinuring na masama at pinatalsik nga.
Sa isang banda, ha, sangayon ako dahil mapagmataas ang disposisyon niya. Pero sino ba ang walang katiwalian? Ha, kailangan ng mahaba-habang panahon para mabago ang isang tiwaling disposisyon. Bigyan natin siya ng ganong panahon para may pagkakataon siya magsisi. Di siya dapat pinatalsik agad dahil nagpapakita siya ng tiwaling disposisyon at di agad nagsisisi, hindi ba?
Tay.
Oo.
Ang Diyos ay pag-ibig. Gusto niyang maligtas ang maraming tao nang walang maiiwan kahit isa.
Tama.
Totoong mananampalataya si Luo Tao.
Mm.
Kaya kung pinatalsik siya dahil sa pagpapakita ng tiwaling disposisyon, oh, sino pa sa atin ang maliligtas?
Tama si tatay.
Tay, may ilan akong nalalaman tungkol kay Luo Tao at nagbahagi rin si Jiming ng tungkol sa kanya. Hindi lamang ang tiwaling disposisyon niya ang dahilan kaya siya pinatalsik.
Mm.
Ang pangunahing dahilan, ayaw niya talagang tanggapin ang katotohanan.
Tama.
Nung pinungusan siya, nilabanan niya lang ito at nakipagtalo siya. Pag may ginawa siyang mali, sino mang pumunas sa kanya, bukod sa ikakaila niya ito, maghahasik siya ng alitan sa iba at pakakampihin sa kanya, kukontrahin niya ang mga leader. Tingnan ninyo, di ba't panggagambala yun sa gawain ng iglesia? Kung hindi siya pinatalsik, magdurusa ang buhay iglesia ng lahat. Maaapektuhan ang buhay pagpasok ng mga hinirang ng Diyos at hindi nila makakamit ang kaligtasan.
Tama.
Kaya, hindi ba't mapipinsala niya ang lahat ng mga kapatid? Tay, nag-aalis ng mga tao ang iglesia batay sa pag-uugali nila at kalikasang diwa, di sa pansamantalang pagpapakita ng katiwalian.
Tama. Tay, ang Diyos ay pag-ibig, pero may mga prinsipyo sa kanyang pagmamahal.
Hmm.
Gusto niya maligtas sa maraming tao, pero hindi po iyon tumutukoy sa lahat.
Ano?
Si Satanas ay hindi inililigtas ng Diyos, o ang masasama, mga hindi mananampalataya, ang masasamang espiritu o mga antikristo, ni ang nakikinabang hanggat nais. Inililigtas ng Diyos ang lahat ng paunang itinakda at pinili niya, ang mga nagmamahal sa katotohanan at kaya magsisi. Madalas mang nagpapakita ng mga tiwaling disposisyon ang mga nagmamahal sa katotohanan, pero tanggap nila ang katotohanan at isinasagawa ito. Ang mga ganong tao'y bibigyan ng Diyos ng pagkakataong makapagsisi.
Ah.
Pero para sa mga taong hindi tumatanggap sa katotohanan, mga hindi nagsisisi na nanggagambala sa iglesia, isinusumpat pinarurusahan sila ng Diyos.
Mm.
Natutukoy ito ng matuwid na disposisyon ng Diyos. Basahin natin sa mga salita ng makapangyarihang Diyos.
Sige, mabuti.
Sige.
Babala sa mga hindi nagsasagawa sa katotohanan.
Mm.
Lahat ng nagawang tiwali ni Satanas ay may mga tiwaling disposisyon. May ilang tao na nagtataglay ng tiwaling disposisyon lamang, samantalang ang iba ay hindi ganito. Hindi lang sila may mga tiwalit satanikong disposisyon, napakamalisyoso rin ng likas nilang pagkatao. Hindi lang ibinubunyag ng mga salita at kilos nila ang kanilang mga tiwali at satanikong disposisyon. Ang mga taong ito ang totoong diablo at si Satanas.
Hmm.
Ang pag-uugali nila ay nakakagambala at nakakagulo sa gawain ng Diyos. Nakakagulo ito sa buhay pagpasok ng mga kapatid at nakakasira sa normal na buhay ng iglesia. Sa malaot madali, ang mga lobong ito na nakadamit tupa ay kailangang alisin. Dapat gamitan ng walang awang saloobin, isang saloobin
Ng pagtanggi?
sa mga alipores ni Satanas. Ito lamang ang pumapanig sa Diyos. At yaong mga hindi nakakagawa nito'y nagtatampisaw sa putikan na kasama ni Satanas.
Hmm.
Mm.
Malinaw na ngayon. Sumasang-ayon ba kayo?
Mm.
Pag-usapan natin si Luo Tao. Hindi pansumandali ang pagpapakita niya ng mga katiwalian. Napakayabang niya at hindi niya tinanggap ang katotohanan. Bumubuo siya ng mga paksyon at ginagambala ang iglesia pagkatapos hindi siya nagsisisi. Maging tapat kayo. Anong masasabi ninyo sa kanyang kalikasan diwa?
Mm.
Pwede mong masabi na namumuhi siya sa katotohanan, kaya masama ang diwa niya.
Masama ang diwa.
Hmm. Tingnan mo. Maraming beses na siyang pinungusan, pero ayaw niyang tanggapin ang katotohanan. Mas naging masama siya. Bumuo siya ng mga paksyon at ginambala ang gawain. Hindi ba sapat yon para matukoy na masama?
Mm. Ganun lang talaga siya.
Hmm.
Kaya batay sa mga salita ng Diyos sa pagpapatalsik kay Luo Tao, pinapakita nito ang matuwid na disposisyon ng Diyos.
Mm. Oo. Hinihingi ng Diyos na mangibabaw ang katotohanan sa sambahayan niya. Walang lugar sa iglesia ang gumagawa ng masama.
Tama.
Gaya ng ipinropesiya sa pahayag.
Mm.
Mapalad ang mga gumagawa ng kanyang mga utos. Sila'y may karapatan sa puno ng buhay. Makakapasok sa pintuan ng bayan. Nangasa labas ang mga aso, manggagaway, mapakiapid, mamamatay tao at mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan. At ang bawat nag-iibig at gumagawa ng kasinungalingan.
Mm.
Natupad na ngayon ang lahat ng propesiyang ito.
Mm-hmm.
Di mahalaga kung gaano katagal nanalig o nagdusa ang isang tao o kung gaano siya kakwalipikado. Kung hindi niya tatanggapin ang katotohanan at hindi totoong magsisisi, dapat siyang
Hmm.
Mm-hmm.
itiwalag.
Tama.
Tama. Tay, mukha talagang masama si Luo Tao. Akala namin maliligtas siya dahil sa mga sakripisyo at pagsisikap niya. Parang pagtingin sa orasan ng pabaliktad. Mali ang pananaw namin. Ay, nako.
Inakala ko na dahil nagawa ni Luo Tao na magdusa at isuko ang mga bagay-bagay, kaya niyang tanggapin ang katotohanan at magpasakop sa Diyos.
Mm.
At kahit na may katiwalian at mga pagsalangsang siya, lilipas yon kalaunan at magbabago siya sa bandang huli.
Mm.
Hindi ko iniisip na talagang hindi niya tatanggapin ang katotohanan. Tutol siya sa katotohanan at minamahal niya ang pagiging hindi matuwid.
Mm.
At isang kanser yon. Nakamamatay na sakit.
Ganun nga.
Ganun nga.
Ay, kung walang pagkaarok sa katotohanan, hindi natin kayang kumilatis.
Totoo yan.
Nauunawaan na niya.
Salamat sa
Ah, sandali lang.
Hmm.
Diyos.
Ha?
Isa pang tanong.
Sige.
Sige, sabihin mo.
Marami ang
Oh.
Hmm?
nagsasakripisyo at gumugugol ng kanilang sarili. Pero bakit ilan lang sa kanila ang pwedeng maligtas ng Diyos?
Hmm?
Mm?
Samantalang kinukundena at tinitiwalag ng Diyos ang iba.
Ah, Jihan.
Ah?
Hmm?
Ang tanong na yan ay napakaganda!
Ano? Hay.
<laughs> Ang susi kung maliligtas ba ang mga nananalig ay natutukoy kung minamahal at tinatanggap ba nila ang katotohanan.
Tama.
Ah.
Hmm. Pinapahayag ng Diyos ang katotohanan para humatol
Mm.
Mm.
at iligtas ang nagmamahal at tumatanggap sa katotohanan.
Mm-hmm.
Mm.
Hmm.
Ito'y para dalisayin sila at dalhin sa kaharian ng Diyos.
Hmm.
Ang masasama, mga di nananalig at mga antikristong yon natutol at namumuhi sa katotohanan ay ilalantad at ititiwalag. Ganito pinagbubukod-bukod ng Diyos ang tao.
Mm.
Ah.
Ay, magbasa pa tayo ng mga salita ng Diyos.
Tama.
Mabuti.
Sige, ako magbabasa.
Ah, ayos. Ah, eto. Tay, hati tayo.
Sige.
Kailangan mong malaman kung anong uri ng mga tao ang aking nais. Yaong mga hindi dalisay ay hindi pinapayagang makapasok sa kaharian. Hindi sila pinahihintulutang dungisan ang banal na lupain. Bagamat maaaring marami kang nagawang gawain at maraming taon kang gumawa, sa huli kung napakarumi mo pa rin talaga, hindi ka tanggap-tanggap sa batas ng langit na nais mong pumasok sa aking kaharian. Mula sa pundasyon ng mundo hanggang ngayon, hindi ako nakapag-alok ng madaling daan patungo sa kaharian ko para sa mga sumisipsip sa akin. Ito'y panuntunan sa langit, walang makasusuway rito. Kailangan mong hangarin ang buhay. Ngayon, yaong mga gagawing perpekto ay kauri ni Pedro. Naghahangad sila ng mga pagbabago sa disposisyon nila at handang magpatotoo sa Diyos at tuparin ang kanilang tungkulin bilang isang nilikha. Ang ganitong mga tao lamang ang gagawing perpekto. Kung umaasa ka lang sa mga gantimpala at hindi mo hinahangad na baguhin ang iyong buhay disposisyon, lahat ng iyong pagsisikap ay mawawala ng saysay at ito'y katotohanang hindi mababago.
Hmm.
Hmm.
May kaunti pa.
Ako naman.
Hmm. Eto.
Okay. Pinagpapasyahan ko ang hantungan ng bawat tao, hindi batay sa gulang, hindi batay sa senyoridad ng tao, hindi batay sa tindi ng pagdurusa, at lalong hindi batay sa kung gaano siya kaawa-awa, kundi batay sa kung taglay niya ang katotohanan. Wala nang ibang pagpipilian kundi ito. Dapat ninyong matanto na parurusahan din ang lahat ng hindi sumusunod sa kalooban ng Diyos. Ito ay isang di nababagong katotohanan.
Mm.
Hmm.
Hmm.
Sinasabi sa atin na mga salita ng Diyos kung sinong inililigtas at itinitiwalag niya.
Totoo.
Mm.
Ba't kaya ang mga nagmamahal lang sa katotohanan ang pwedeng maligtas?
Mm.
Hmm.
Bakit nga ba?
Dahil ang mga nagmamahal sa katotohanan ay kayang tumuon sa pagsasagawa sa mga salita ng Diyos.
Hmm.
Kahit pumapasok pa rin sa tungkulin nila ang sarili nilang kalooban at nagbubunyag ng katiwalian, kaya nilang tanggapin ang pagpupungos, pagnilayan ng sarili at magsisi ng totoo. Nagbabago ang mga tiwaling disposisyon nila. Tunay silang nagpapasakop sa Diyos. Ganun nila nakakamit ang kaligtasan.
Hmm.
Ah.
Tama yan. At kahit nagsasakripisyo ang ilan para sa pananalig nila, hindi nila ito ginagawa para hangarin ang katotohanan, kundi para makamit ang mga pagpapala.
Huh?
Hindi nila hinahanap ang katotohanan sa tungkulin nila, sinusunod nila ang gusto nila at ginagawa anumang gusto nila. Iniisip nilang basta't may isinusuko sila para sa Diyos, makakamit nila ang pagsang-ayon niya at makakapasok sila sa kaharian. Pawang ipinapakita nito na lahat ng sakripisyo at pagsisikap nila ay para lang makipagtawaran sila sa Diyos, para ipalit yon sa mga pagpapala.
Hmm.
Makakamit ba nilang pagsang-ayon ng Diyos sa paggawa ng tungkulin nila ng may ganong motibo?
Ay, hindi.
Matuwid at banal ang disposisyon ng Diyos. Sasang-ayunan ba niya ang mga mapag-imbabaw na Pariseo?
Siguradong hindi.
Mm.
Ay, tama kayo. Ginagawa ng Diyos ang lahat para iligtas ang tao.
Mm.
Mm.
Hindi niya tinitingnan ang katiwaliang pinapakita ng mga tao, kundi kung kaya ba nilang tanggapin ang katotohanan at totoong magsisi.
Ah,
Mismo.
Mm.
Tay, tamang-tama yang kasasabi mo lang ngayon. <laughs> Sabi ng Panginoong Hesus, mangagsisi kayo dahil malapit ng kaharian ng langit.
Mm.
Ang makapangyarihang Diyos ay pumarito upang gawin ang gawain ng paghatol para iligtas ang sangkatauhan. Ito ang kaharian ng langit na pumaparito sa lupa.
Oo.
Oo.
Kung tinatanggihan ng tao ang paghatol ng makapangyarihang Diyos, paano malilinis ang mga tiwali nilang disposisyon?
Mm.
Tama.
Paano nila makakamit ang tunay na pagsisisi?
Mm.
Mm.
Hmm, tama.
Isisiwalat at ititiwalag ang sino man sa iglesia na mabibigong magsisi ng totoo.
Mm.
Mm.
Marami pa rin hindi nakakaunawa kung ano ang tunay na pagsisisi.
Mm.
Mm.
Iniisip pa rin ng mga relihiyoso na pag nagdasal at nagtapat sila sa Panginoon, patatawarin sila. At pag gumawa sila ng mabuti, tunay na pagsisisi na ito. Terribleng pagkakamali iyon.
Tama.
Ah, sandali lang, Jiming.
Ha?
Ang totoo, hindi ko alam kung anong tunay na pagsisisi. Ano ba ang ibig sabihin ng tunay na magsisi?
Ibig sabihin nito, nalinis na ang isang tao sa kanyang tiwaling disposisyon, kaya di na niya nilalabanan ng Diyos at kaya niya magpasakop sa Diyos.
Mm?
Iyon ang ibig sabihin ng pagsisisi.
Hmm.
Ah, paano kaya kung pag-isipan natin?
Mm.
Bakit kaya sa kapanahunan ng biyaya, pinapatawad ang mga kasalanan pero palagi pa rin silang nagkakasala?
Dahil yan sa sataniko nating kalikasan. Ginagapos at pinipigilan tayo ng mga iyon, kaya hindi natin napipigilang magkasala at salungatin ang Diyos.
Hmm.
Sinusubukan pa nating lokohin siya. Tuwing taliwas sa ating mga kuro-kuro ang gawain ng Diyos, gawin nating husgahan at kondenahin ito.
Ay, oo. Ibig sabihin nito, may satanikong kalikasan tayo. Kahit pinapatawad tayo ng Diyos at gumagawa para sa Diyos, hindi pa rin natin matakasan ang kasalanan.
Tama.
Ano, pwede bang maging tunay na pagsisisi yon?
Hindi.
Hindi.
Siguradong hindi.
Hmm.
Mm.
Sa pagtanggap lang natin, sa paghatol ng makapangyarihang Diyos sa mga huling araw, saka malilinis ang tiwaling disposisyon natin at di na tayo mapipigilan ng kalikasan natin. Makakapagpasakop na tayo sa Diyos at maisasagawa ang salita niya. Dito lang tayo tunay na makakapagsisi at tunay na makakamit ang pagliligtas niya.
Mm.
Hmm.
Saka lang tayo pwede maging karapat-dapat sa kaharian niya.
Oo.
Tama. <laughs>
Gayunpaman, kung may isang taong pwede pa rin malihis at magamit ni Satanas, magsisinungaling at magkakasala, hindi pa siya nakakawala sa impluwensya ni Satanas.
Oo.
Oo.
Hindi pa siya totoong nagsisi.
Hmm.
Oo.
Ay, napaka-praktikal ng pagbabahagi ng ito. <laughs> Sa wakas, nauunawaan ko na ang tunay na pagsisisi.
Ha?
Oh?
Ah?
Hindi ganun kasimple ang pagkakaroon ng pananalig at ang maligtas.
Mm.
Hmm.
Di mo pwedeng sabihin sa pagtanggap sa gawain ng Diyos ay siguradong makakapasok ka sa kaharian niya. Ang mahalaga ay ang pagtanggap sa paghatol ng Diyos, ang paglilinis sa iyong tiwaling disposisyon at ang tunay na pagsisisi. Pag gano'n, saka ka maliligtas.
Tama.
Tama.
Ay, matagal na akong mananampalataya, pero may tiwaling disposisyon pa rin ako. Nagsisinungaling pa rin ako't nandadaya sa Diyos at minsan, pabasta-basta ako sa tungkulin ko. Hindi pa nalilinis ang tiwaling disposisyon ko. Napakalayo ko pa rin sa uh, tunay na pagsisisi, ha?
Hmm.
Tama.
Tama.
Hindi masyadong madaling maunawaan ang tunay na pagsisisi.
Hmm.
Ang pagtanggap sa paghatol ng Diyos sa mga huling araw ang tanging paraan para maunawaan ito.
Tama.
Totoo.
Walang duda.
Sa pananalig ko sa Panginoon, naisip kong pinatawad na ako. At kung aasal ako ng maayos, yon ang tunay na pagsisisi. At pag bumalik ng Panginoon, dadalhin ako sa kaharian niya. Kung aalalahanin ang mga yon, parang masyadong katawa-tawa.
Hmm.
Hmm.
Para bang ang pag-iisip lang ng masasayang kaisipan ay
Ay mag-aakyat na
Ay mag-aakyat na sa
mag-aakyat na sa iyo sa
sa'yo sa
iyo sa
langit.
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 Mm.
<laughs>
Kaya sino mang pinatalsik sa iglesia ay hindi tumatanggap ng katotohanan at talaga hindi nagsisi.
Oo.
Kung titingnan, para silang mga nagsasakripisyo, pero sa puso nila namumuhi sila sa katotohanan.
Hmm.
Gaano man sila katagal ng nananalig, may katiwalian pa rin sila.
Oo.
Sobra silang lumalaban at naghihimagsik sa Diyos at hindi niya sila ililigtas.
Hmm.
Mm.
Sa impyerno ang punta ng mga nagpapanatili ng katiwalian.
Mm. Tama yun.
Tama yon.
Ah, Tinupad nito ang mga salita ng Panginoong Hesus sa Biblia.
Huh?
Oh?
Hindi lahat na nagsasabi, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Marami ang mga nagsasabi sa akin sa araw na yaon, Panginoon, Panginoon, hindi baga sa iyong pangalan nagsipanghula kami,
Panginoon,
nangagpalayas ng mga demonyo at nagsigawa ng gawang kamangha-mangha?
At kung magkagayon ay ipahayag ko sa kanila, kailanman ay hindi ko kayo nakilala. Magsilayo kayo sa akin,
kayong manggagawa ng katampalasanan. Amen.
Amen.
Ay, lalong lumiwanag ang puso ko sa pagbabahagi ng to. <laughs> Pag pinatatalsik ng iglesia ang kasamaan, paglilinis ito ng Diyos at pinagbubukod-bukod niya ang mga tao.
Tama yan.
Ibinubunyag nito ang katuwiran at kabanalan ng Diyos.
Mm.
Pinapakita nito sa akin na sa sambahayan ng Diyos, si Kristo ang siyang naghahari, pati na ang katotohanan at ang banal na Espiritu.
Mm.
Talagang katotohanan ang mga salita ng Diyos at matutupad ang bawat isa nito.
Mm.
<laughs> Talagang matandang makaluma ako. Hindi ko naarok ang katotohanan, pero nanghusga ako. Kumakampi sa masamang tao at pinaglalaban ang kaso niya. Di ba't kinakalaban ko ang Diyos sa paggawa ko niyon? Ay, napakabulag ko at walang alam. Pag ang isang taong nananampalataya na ng kasing tagal ni Luo Tao at nalantad at naitiwalag, isa itong aral para sa bawat isa sa atin.
Ganun Nga.
Tama yan.
Pero ngayon, nauunawaan ko na na binabatay ng Diyos ang kalalabasan ng tao sa kung may katotohanang realidad ba siya at kung makakapagsisi siya.
huh?
Mm.
Oo.
Ipinapakita nito na praktikal, matuwid at pawang katotohanan ang lahat ng ginagawa niya. Nararapat sa papuri ng sangkatauhan ng kabanalan at maging ang disposisyon ng Diyos.
Amen.
Amen.
Amen. Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos.
Kahanga-hanga.